Isang good news, mga kababayan, dahil inihayag ni Transportation Secretary Jamie Bautista kahapon Huwebes ang bahagyang pagbubukas ng unang segment ng LRT-1 Cavite Extension ay ngayong buwan.
At bago natin ituloy, kung ikaw ay bago pa lang sa aking YouTube channel ay huwag kalimutan mag-subscribe at i-click na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload video.
Kinumpirma kahapon Huwebes ng LRT-1 private operator na Light Rail Manila Corporation, LRMC, na ang inaasam-asam na LRT-1 Cavite Extension Phase 1 ay nakahanda na para magsilbi sa riding public ngayong November 2024. Ito ang inihayag sa isinagawang press briefing kasama ang Department of Transportation, DOTR, at Malacañang Press Corps, MPC, sa New Executive Building sa Malacañang. Ang Light Rail Transit Line 1, LRT-1, Cavite Extension ay isang public-private partnership, PPP, na proyekto na inaasahang makabuluhang mapabuti ang koneksyon sa timog na bahagi ng Metro Manila, magpapagaan ng pagsisikip ng trapiko at magbibigay sa mga commuter ng mas mabilis at higit pa maginhawang opsyon sa paglalakbay. Ang oras ng paglalakbay mula Quezon City hanggang Parañaque City ay mababawasan ng isang oras kapag ang Phase 1 ay gumana. Ang pinalawig na LRT-1 ay inaasahang magdaragdag ng humigit kumulang 80,000 pasahero araw-araw sa unang taon ng operasyon. Ang average na sakay ng LRT-1 ngayon ay nasa 323,000 araw-araw. Ang proyekto ay inaasahang magdadala ng makabuluhang benepisyo sa mga commuter, kabilang ang pinababang oras ng paglalakbay, pinabuting kalidad ng hangin, at paglago ng ekonomiya sa rehiyon. Inaasahan na ipagdiwang ang milestone na ito bilang isang patunay sa hindi natitinag na pangako ng LRMC at ng aming mga kasosyo na magbigay ng world-class na solusyon sa transportasyon sa mamamayang Pilipino, sabi ni Enrico Benipayo, LRMC President at CEO. Mahigpit na nakikipagtulungan ang LRMC sa Department of Transportation, DOTR, at Light Rail Transit Authority, LRTA. Gayon din sa mga local government units at iba pang partner na ahensya ng gobyerno. Para sa matagumpay na pagkumpleto ng proyektong ito, ang mga patuloy na aktibidad para sa Phase 1 ay kinabibilangan ng System Integration Works, commissioning of train sets, at operational readiness tests para matiyak ang ligtas at tuloy-tuloy na pagsasama ng umiiral na LRT-1 system sa pinalawig na linya. Bukod pa rito, na-install at na-test ang mga automated na entrance gate, ticket vending machine, at teller booth.
Ang limang bagong istasyon sa ilalim ng Phase 1 ay kinabibilangan ng Redemptorist Asiona Station, Mia Road Station, PITX Station, Ninoy Aquino Avenue Station, at Dr. Santos, dating Sucat, Station. Ang lahat ng mga istasyon ay idinisenyo ng nasa isip ang accessibility, na nagtatampok ng mga elevator, escalator, at tactile guide upang matugunan ang mga pangangailangan ng mga taong may espesyal na pangangailangan. Ang LRMC ay nakatuon sa paglikha ng isang ligtas at napapabilang na kapaligiran sa transportasyon para sa lahat ng mga pasahero. Pinapayuhan ang riding public na sundin ang mga opisyal na channel ng LRMC para sa mga detalyadong anunsyo sa pagpapatakbo sa pinalawig na linya sa mga darating na araw. Ang Light Rail Transit, LRT-1, Cavite Extension Project ay nakamit ang completion rate na mahigit 50% sa ilalim ng Duterte administration. Samantala, ang Bacolod Sangguniang Panlungsod ay nag-e-endorso sa National Economic and Development Authority, NEDA, ng kahilingan na magsagawa ng feasibility study sa posibilidad ng pagtatayo ng railway system kasabay ng panukalang Panay Guimaras Negros, PGN, Bridge na nag-uugnay sa mga isla ng Negros Occidental, Guimaras, at Iloilo Province. Ang resolusyon na inakda ni Konsehal Al Victor Espino, sinabi na ang pagpapaunlad ng infrastruktura ng transportasyon ay kritikal sa paglago ng ekonomiya, sustainability, at connectivity ng mga isla ng Negros Occidental, Guimaras, at Iloilo Province. Ang iminungkahing tulay na mag-uugnay sa tatlong isla ay nagbibigay ng pagkakataon na mapahusay hindi lamang ang transportasyon sa kalsada kundi pati na rin ang sistema ng tren na magsisilbing mahusay, sustainable, at abot-kayang paraan ng transportasyon para sa parehong mga pasahero at kargamento. Ang pagtatatag ng isang sistema ng riles sa kahabaan ng tulay ay maaaring makabuluhang bawasan ang oras ng paglalakbay sa pagitan ng mga isla, mapabuti ang paggalaw ng mga kalakal, mapalakas ang turismo, at magsulong ng pag-unlad ng ekonomiya sa loob ng rehiyon, sinabi ng resolusyon. Kinikilala ng Sangguniang Panlungsod ang pangangailangang tuklasin ang potensyal ng pagtatayo ng sistema ng riles bilang bahagi ng infrastruktura ng tulay upang matiyak na mapakinabangan ng proyekto ang mga benepisyo nito para sa mga mamamayan ng Negros Occidental, Guimaras, at lalawigan ng Iloilo.
Ang pagsasagawa ng feasibility study ay napakahalaga sa pagtukoy sa teknikal, pang-ekonomiya, kapaligiran, at panlipunang posibilidad ng pagsasama ng sistema ng riles sa planong pagtatayo ng tulay. Hinihiling din ng resolusyon ang mga kaukulang ahensya ng pambansang pamahalaan kabilang ang Department of Transportation, DOTR, NEDA, at Department of Public Works and Highways, DPWH, sa pakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan ng Negros Occidental, Guimaras, at Iloilo, na magsagawa ng isang komprehensibong feasibility study sa pagtatayo ng sistema ng riles na isasama sa panukalang proyekto ng tulay. Susuriin ng feasibility study ang teknikal, pinansyal, at kapaligirang pagsasaalang-alang, gayon din ang potensyal na sosyo-ekonomikong epekto ng sistema ng riles, at tutukayin ang posibilidad na maipatupad ang proyekto sa mga yugto o sa kabuuan.